Hoy.
Tara, tara.
Tara na.
Hoy, sa
Bakit tayo punta?
Dinis sa PhilHealth.
PhilHealth.
May ayusin?
Pero, hindi ko lang alam kung ako may PhilHealth.
Mm. Patay. <laughs>
Guys, may ayusin sa PhilHealth. Eh, wala naman palang PhilHealth si call center.
Anong aasikasuhin?
Ay, ako'y tuliro na eh.
Paano? Ano?
Anong aasikasuhin natin?
Asikasuhin natin.
Hindi, tatanong ko lang, tatanong ko daw kung anong kailangan kong dalhin.
Tanga lang. Oo.
Oh.
Thank you po.
Oh.
Saan ka daw?
Eh, ano kang resulta? Ano sabi ng doktor?
Ayun nga, kailangan ba sementuhin?
Hmm.
Meron nga kina, ano.
Ay, ari,
Naghahalo sa amin ngayon.
bibilin ko pa rin mga gagamitin.
<laughs>
Ari, magkano kaya ari? Diyos ko po.
<laughs> Diyos ko, ang daming electrical tape doon.
Electrical tape na lang.
Casting tape.
<laughs>
<laughs> Guys, update po sa anak ni call center. Pinapili po ng doktor, option one, babakalan, tapos or sementohan. Alin po doon ang pinamili? Ang, pina <laughs> ang pinili ng anak ay semento.
Semento.
Hindi alam kung may binigay si Kaka Susing PhilHealth dati eh.
Ayun o.
Meron? Oh. Ay, anong gagawin?
Tandaan mo kung may PhilHealth ka. Ano mo ito?
May PhilHealth ka ga?
Hindi ko alam.
<laughs> Anak talaga siya sa buho, guys.
<laughs>
Tara na muna umuwi.
Wala kang PhilHealth.
Ayusin mo na.
Tama, ay, ayusin mo muna. Kumuha kang pa- ano, medical certificate.
Eh, paano ko maaayos? Oo, paano ko maaayos?
Oh.
Hindi niya alam kung may <laughs> PhilHealth siya.
Hindi ko nga alam kung may PhilHealth.
Pero may PhilHealth I D ka.
Meron.
Wala din ata.
Wala. Wala nga. Hindi nga siya kumuha ng mga gayon.
Patay.
Patay.
Wala kang ganon.
Wala kang ganon.
Eh, pa- anong aasikasuhin PhilHealth?
Kukuha pala.
<laughs>
<laughs> Guys, ngayon palang kukuha si call center ng PhilHealth.
Hindi alam ko, may binibigay, may binigay sa akin si Kaka Susi dating M D R A.
Back to zero.
O, di ba ka meron pa nga?
May pa-update lang na pa.
Ayun, i-update mo sa PhilHealth.
Sa PhilHealth mo ipapa-update yon.
Diyan. Nasa...
Hindi, kaya ako pinapupunta ni Doc Tin. Aray ang sabi.
Problemado mo na ang aking pinsan na oh.
Yung,
Todo yaya sa PhilHealth.
tanungin ko daw din eh, kung
Wala naman
Wala pang
ano
pala.
PhilHealth.
ang mga kailangan.
Galing.
Application of short
Oh.
Si Gladel na lang.
leg, ano, leg cast.
Ipa-update mo muna ang PhilHealth mo.
Tan
Makikita kasi yan sa ano na hindi ka updated sa PhilHealth mo. Ngayon, kaya ano lang naman yun, hihinga ka lang naman ng I D doon.
Kaya mga chismosa, guys.
Kuha mo ng, pag nagbigay ka ng I D, titingnan lang yan doon, may ibibigay sa'yo na
Mami, parang ang ganda mo dyan.
Maganda naman talaga
doon.
L D R.
yan. Yan. Yan guys, uuwi na kami.
Bumabangga kayo guys, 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 guys. Hindi na malaman kung saan dadaan eh.
Guys, uuwi na kami. Iwan ang, iwan ang mag-anak dahil walang hindi nakamotor.
Iwan sila at um, banay supasunod pa lang ay kami motor.
<laughs> Ha?
Ay, papadala na lang kita ng
Hindi pa.
Ba't
Hindi namin
sopas
sabi
alam eh.
bukas.
pasunod na?
Guys, hindi makakapunta si Sisi sa birthday ng nanay ko. Papadalan ko na lang siya ng isang carrot, isang...
Ba, ba't karon?
Ano, siya pa magluluto?
Ikaw na magluluto.
Ikaw na magluluto, anong iyo?
<laughs>
So guys, nagutom na si call center sa pag-iintay. Dahil babalik na naman sila, ayusin pa ni call center, ipapa-update pa ang PhilHealth.
Lunes, Lunes or Martes.
Lunes pa siya guys, babalik. Ayan. Bumili muna kami ng lugaw ni Juan sa may tapat ng hospital.
Sobrang ganda na sa personal, kalilo ko.
Life update. Ayan oh.
Ayan, alas, alas nuwebe pa kami dito ng umaga. Alas tres pala na, three thirty na.
Alas nuwebe ka?
Kaya pala naman si Sisi,
Alas nuwebe ka? Parang maaga pa daw.
Maaga.
naghihingalo na sa gutom.
Maaga pa sa alas nuwebe, mga alas otso yata, nandito na kami.
Ayan po, si Kamote Vlog po. Maggagawa na din po siya ng vlog pag gumaling na po siya, Kamote Vlog, dahil siya po ay naka one point two million views.
Naging kamote. Sino mo yung tubig sa paa yan eh, nasa ilalim na.
Nilalangaw yung ano to mo.
Tignan mo yung paa, parang naging ano, isaw.
Hinaw, ba't gayang?
Naging tubig na.
Ba't na ganyan yun?
Game na, one, two, three, action.
Hi guys! Na-extra ako dito sa Gora Leeps. Dahil nag, pinagbantay ako ni Tita Lenny sa
<laughs> Ng anak niya.
ng anak niyang kamote.
Hoy.
Ayun, nahila ko pa ang paa, muntik na map- mapilay lalo.
Mapilay lalo.
Sa halip na gagaling. Ba, itinangas na biglang-bigla. Eh di ikaw ng pasyente. Are, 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 are.
<laughs> Magaling to maging nurse. Sabi ko kay Krishana, ilibot muna ari doon.
Ma mauutas lalo.
Mag road trip. Nilalangaw pang ano, isaw. Yung isaw ni Kamote Vlog.
Kawawa naman. Nahila ko pa yung paa. <laughs>